Sa panahon ngayon, ano nga ba ang maidudulot ng ikatlong digmaan kung sakaling ito ay matutuloy? Ang mga malalaking bansa ay naghahanda na para dito, nagpapalakas ng mga military armed forces, nagpaparami ng military bases, at nagre-recruit ng karagdagang militar. May maganda bang epekto nito sa mga bansa o sa buong daigdig? Halika, bago ang lahat ay inaanyayahan kita upang i-click ang subscribe button at i-like ang video kung trip mo ang mga ganitong content para masubaybayan ang mga darating pang mga video tulad nito. Maraming salamat po. Ang Russia, ang pinakamalaking kontinente sa buong Asia, ay biglang inatake ang kapitbahay netong bansang Ukraine. Ang Israel, isa lamang sa pinakamaliit na bansa sa buong Asia, ay sinopresa ng Hamas at nagdulot ito ng matinding paglipad ng mga Iron Dome at missiles, pagwasak ng mga gusali sa magkabilang panig ng Palestine at Israelites. Sa kabila ng lahat, ang China, isa sa pinakamalaking bansa sa Asia na ngayon, naghahari-harian sa West Philippine Sea, ay binubuli nito ang mga Pilipino sa karagatan ngayon. Ang Amerika at ng Pilipinas ay nagkaroon ulit ng balikatan exercise at nagtayo ang mga Amerikano ng mga base nito hindi lang sa Pilipinas kundi sa karatig bansang kalapit nito. Na ngayon ay medyo nangangamba ang China sa posibleng ginagawa ng mga Amerikano. Ito daw ay banta umano sa kanila. Ganito rin ang ginagawang paghahanda ng Japan sa posibleng ginagawa ng China na pag-aangkin ang hindi kanya punyeta. Pati maliit na Taiwan dinadamay na, palibhasa magkakampi sila ng Russia. Ikaw kaibigan, ano sa tingin mo? Kapag natuloy ang digmaan sa pagitan ng China at Pilipinas, lalaban ka ba para sa bayan mo? O magtatago? Ako? Siyempre, ililigtas ko muna ang pamilya at sarili ko. Isip-isip din, hindi tayo bayani. Trabaho na ng mga sundalo yan, huwag kang praning. Pero real talk lang. Hindi naman naging maganda ang naidulot ng digmaan sa mundo eh. Dahil dyan nagkaroon ng pagbagsak ng ekonomiya, oil price inflation at oil scarcity sa mga bansang naaapektuhan nito. Nagutom at matinding takot ang nararanasan ng mga tao sa loob nito, kamatayan at pagkawasak ng kung ano-ano man. Nakikita naman natin ngayon kung ano resulta ng digmaan. Hindi na ito gaya ng World War Two, ito ay digmaan ng mga nuclear weapons at mga naglalakasang missiles ng mga bansang meron nito. Ngayon mo sabihing pati ikaw na sibilyang Pilipino ay makikisali din sa digmaan, hindi ka pa nakakapagtago ay wasak ka na. Kaya naman kung sakali lamang na matutuloy ang ikatlong digmaang pandaigdig o nuclear war o kahit ano pang tawag dyan, ay mas maigi na tayo ay nakahanda sa anumang posibleng mangyari at syempre manalangin sa itaas at tatagan ang paniniwala sa Panginoon. Kaibigan, sa tingin ko hanggang dito na muna. Sana ay natuwa ka sa bidyong napanood mo at sana wag mong kalimutan na i-click ang kampana bago umalis. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, kaibigan.